Magandang araw! Samahan niyo na naman ako dito sa aking mini vlog as a PWD Mom. Pagkagising ko nga, nakita ko ang asawa ko na nangunguha ng talbos ng balingoy at magluluto daw siya. Nakakatuwa nga dahil ilang buwan pa lang niya yang itinanim, nakadalawang harvest na siya. Kaya naman kahit papano ay nakatitipid kami sa pang-ulam. Maganda talaga pag may sariling tanim kahit maliit lang ang bakuran. May tanim ka na, menos gastos pa. Dahil kung bibili ka sa merkado, nasa 25 or 30 pesos na ata ang isang tali nito. O, diba? Na-save ko pa yung 25 pesos ko.
Wow!
Sa mga oras na nga yan, medyo nangangawit na ang kamay ko kakabidyo ko sa asawa ko. Pero go lang dahil nag enjoy naman ako sa ginagawa ko. Sa pagbo-voice over nga, nakakailang take talaga ako. Dahil nabubulol-bulol talaga ako. Kaya pagpasensyahan nyo muna kung ang boses ko ay hindi masyadong maganda. Sana huwag kayong magsasawang manood sa mga video ko. At may tanim rin pala ako ditong kamatis at namumulaklak na siya. Mga ilang araw pa ay matitikman na namin to. Meron rin nga pala ako ditong okra at siling labuyo. Shout out nga pala sa nagbigay sa akin ng kamatis at okra. At inumpisa na nga gayatin ni Mister ang dahon ng balingoy. Wala nga kami dyang isdang ilalahok o tuyo dahil napakamahal talaga ng isda ngayon. Okay lang dahil nakailang ulit na rin kaming luto nito kahit walang halong isda. Basta timplahan mo na lang sa naaayon sa iyong lasa. Lalo na kung kayo-kayo lang naman ang kakain niyan. Lumipat nga ng pwesto ang asawa ko dahil hindi daw siya doon komportable. At may batang makulit nga na gustong sumama sa aking video. Pinipiga-piga na nga dyan ng asawa ko para lumabas na ang kanyang katas dahil hindi yan pwedeng isama. Dahil iiba daw ang lasa niyan kapag hindi na ialis.
Oh no!
O ito naman anak kong, kunwari ngiti-ngiti porke may camera. At inumpisa na nga rin ng asawa ko gayatin ang mga rekado, luya, bawang, sibuyas. Wala nga kaming siling nabili kasi mahal nga rin ang sili. Lahat na lang talaga nagmamahal. Ikaw na lang ata ang hindi minamahal. Chari! At ito namang batang makulit, tutok na tutok talaga sa paggagayat ng kanyang dada. Daldal nga ng daldal. 2 years old pa nga lang yan pero kung magsalita yan ay parang matanda na. Hindi naman pinapansin ng isa kasi busy naman sa paggagayat. Inumpisa na nga ng asawa ko magpiga ng unang gata. At mamaya nga yan ilalagay kaya isi-set aside muna. Sa pagluto talaga ng gulay, ang dami mo pang proseso, kailangan mo pa magpiga-piga ng niyog. Kaya minsan, kapag tinatamad ako at walang asawa ko, ang niluluto ko na lang Prito or bibili na lang ng lutong ulam. May mga oras rin talaga tayong tinatamad dahil hindi naman kasi tayo robot para hindi tamarin. Kaya minsan pinagbibigyan ko naman yung sarili ko. Pero kadalasan, pag sinisipag talaga ko, tatapos-tapusin ko muna talaga yung mga ginagawa ko bago ko magre-relax. Para sa ganon, kahit higa-higa ka na, at least wala ka nang poproblemahin na gagawin pa. At balik na nga tayo dito sa pagluluto. Ayan, nilagay na yung pangalawang gata sa kawali. At naggatong muna nga ang asawa ko para maumpisa niya na rin ang pagluluto dahil medyo tanghali na nga dyan. Lumapit nga ako sa asawa ko at magpapapansin sana. <laughs> Tatanungin ko sana kung pagod ka na ba, gusto mo, ako naman. Kaya binigay niya naman sa akin agad. Nagjo-joke lang naman sana ako pero parang sineryoso naman niya. Kaya ayun, no choice ako at hinalo-halo ko na. Medyo nakangangawit nga Nilagay niya na nga yung dahon ng balingoy.
After 10 years nga yan.
At imemekos-mekos niya muna dyan ang very very light. Patutuyuin muna nga yan, saka na ilalagay ang unang gata. At after 10 years uli, inilagay niya na yung ginisa mix para dagdag pampalasa naman. At saka na ilagay ang unang gata. Patutuyuin na lang yan ng ilang minuto at pwede na. Mas masarap nga yan kung may sili para may konting sipa.
At ilang pakulo pa, maluluto na.
Sa mga oras na nga yan, ang bango-bango na niya. Kaya hinalo-halo ko na para hindi naman masunog ang pinakailalim niyan. Masarap kasi nito yung medyo tuyo-tuyo at yung medyo nagmamantika na. Pero sa mga oras na yan, ito ay pwede na to. Kaya tinikman ko na ito para ma-check kung talagang okay na ang lasa. At masarap! Kaya ano pang hinihintay nyo? Kainan na! At tingnan nyo naman ang asawa ko, ganadong ganado na talaga diyang kumain at pangalawang sandok na niya yan. At huli na nga naming nalaman na may bunga na rin naman pala yung sili ni mama. O siya, at namamaos na rin ako sa kaka-voice over kaya gugutumin ko muna kayo. Thank you for watching!